Naiwan si Pascual sa ahon kaya solo siya maghabol rito sa ating peloton. Napakabigat talaga kapag mga climber nang gagalaw, pero sa ahon ngayon, dito natin makikita kung makakadikit pa ba si Pascual sa ating grupo dahil naiwanan nga siya. Pero ang tulin, iba talaga kapag Eagle of the Mountain, Tour of Luzon. Sa kanilang stage one ay napakaganda nga ang ginawa ni Mar dahil yung kanyang uh, solo breakaway ay napakabigat yung kanyang maintain. At ito yung kanilang stage at hey, sa mga Team Excellent Noodles dahil siyempre galing sa mga tour pa yan. At ito yung kanilang uh, stage two rin dito sa Tour of Friendship R one Thailand, kung saan yung uh, speed ni Mar kahapon napakabigat yung kanyang uh, solo breakaway dahil uh, first at twenty-five kilometers talagang doon niya binanatan, doon niya tiniis yung kanyang uh, breakaway hanggang makatawid siya ng finish line. Kaya uh, siya yung may suot ng uh, yellow jersey dito sa kanilang uh, stage two. Grabe yung pinakita ni Mar, kumbaga sipag, tiyaga talaga para ikaw ay uh, lumakas rin. Kumbaga marami nagtataka rin na Mar kung uh, paano rin uh, siya lumakas din sa kanyang uh, ahon. Dahil uh, isang domestic yan si Mar pero nag-i-improve na yung kanyang ahon. At dito sa kanilang stage uh, two sa Tour of Friendship R one Thailand, meron silang uh, eighty-eight uh, kilometers, kaya mag-i-enjoy kaya sila dito sa ahon ngayon. Sa patag, ito ramdam na natin at nakikita natin dito sila na hindi na sila bumabanat. Dalahan na ang gusto nila dito dahil kapag dito sa patag magbabanatan sila, wala na silang pangtuloy <laughs> sa finish line. Kaya dito tinatansya nila na meron silang pang-usad sa ahon. At meron rin tayong uh, K O M at si Dudong dito. Medyo maaga siyang nilamig <laughs> dahil hindi na magkambyo yung kanyang bike rito. Medyo side over na muna, hindi para sa araw niya ngayon. Wala siyang highlights ngayon dito sa stage two. <laughs> Gawa na. Ayaw magkambyo yung kanyang bike rito. At uh, still boba rin yung ating uh, peloton dito sa kanilang uh, stage two. At ito medyo bumabanat na ang mga Quantum Racing ha. Dahil gusto siguro lang bawian ang mga Pinoy rin. Dahil kahapon ay anim na tumawid sa finish line ang mga Team Excellent Noodles. Kaya dito binakuran na muna sa mga foreigner din ang harapan. Dahil kahapon eh medyo talagang uh, nakalamang ang mga Pinoy dahil uh, banayad. At dito na naman ngayon mabigat ang ahon nila at meron silang uh, King of the Mountain. Kaya abangan rin natin kung sino ang kukuha dahil dito sa patag walang gustong babanat. Lahat sila nag-aabang sa ahon dahil kapag uh, sa patag nag-uubos ka, mahirapan ka ng umusad. Lalong-lalo na sa finish line dahil mabigat yung kanilang uh, stage two. Dahil ahon ang uh, kanilang uh, rota rito at si Angel ang humahatak rin na sa grupo.
Yung mga dinadala niya dito dahil uh, si Mar lipat na muna sa likuran. Pang-apat si Mar dyan. Baka same route din pero mabigat yung ahon, winding winding. At si Tugawin <laughs> dito. Kinakausap niya yung uh, likuran kung ano kayang diskarte niya ha. Dahil uh, merong uh, King of the Mountain. Yun naman ang ating aabangan dahil dito eh sabay-sabay na muna sila dito. Kapit kung kapit dahil ayaw nilang uh, bumabanat. Nagtitipid na muna sila dito sa patag. Dahil uh, kapag ikaw ay nag-uubos dito, lalo na kapag ahon yung uh, ruta, maaga kang mauubusan ng gasolina. Kailangan meron ka talagang uh, pangatuloy sa gitna, lalong-lalo na ang finish line. Kaya dito ay buo pa rin sila dito, wala pa rin uh, gustong babanat. Nag-aantay sila sa Q M, siyempre bantayan na muna to kapag may lalabas. At si Pascual umaangat na dito, handa nang makikipag-sabayan siguro sa ahon to ha. <laughs> Dahil uh, umaangat-angat na si Pascual eh. At ito may bubungad yung mga galing sa likod. Tugawin, lipat naman sa likod itong si Angel dahil kanina siya yung uh, humahatak. Kaya ngayon pahinga naman siya sa likuran muna. Kung kailangan rin niya magre-recover. Kaya usap-usap na dito si Amar at saka si Javier kung saan sila dapat babanat. Andito mga idol rin natin, no? Good luck dahil nakangiti rin sila. At si Dan Foster, Foster number one oh three ng uh, Quantum Racing, uh, Dominic DeFlice number one one two. Siya naman ang humatak. Palitan rito ang mga foreigner sa paghatak. Sila yung nagkukontrol na muna. Dahil eh, kapag mga Pinoy ang bubungad, medyo interval ang nilalabas. Pero kapag mga foreigner, andun yung uh, dalahan dahil nag-aabang sila ng uh, tamang uh, K M na doon sila dapat babanat. Yung uh, kontrolado nila muna yung grupo din dahil uh, syempre eh, madalas naman ang mga Pinoy nag-i-interval <laughs> dito, lalo-lalo na eh, sa Pilipinas. Kaya pag-start pa lang, angat ka agad yan. Kaya mga foreigner gusto na muna nila na talagang ilalabas muna yung alamig. Kumbaga painitin muna bago magbabaga. <laughs> Kaya ang mga Pinoy, baga muna. <laughs> Kaya maaga nga lalamigin. Eh, ito number one one five si uh, Dixon. Siya muna yung nagdadala, kumbaga nagpapalitan ng mga Quantum Racing rito at uh, Specialized Mavericks Integrated at uh, saka Excellent Noodles. At si ito yung harapan, no? Wala, wala pang bumabanat. Kumbaga nag-aantay sila ng uh, K O M. Abangan natin mamaya to kung uh, sino ang unang babaklas dito dahil mabigat yung kanilang ahon, parang malulunod ka dahil mahaba talagang winding. At uh, tanaw mo rin talaga na, pero although may lusong, pero yung uh, winding na mahaba, kaya Mahirap din ito, meron tayong mga nakikita dito pero sama natin to sa video rin dahil uh, nag-iensayo rin sila. At Javier naman ang pumalit dito sa paghatak, Marcio Dario. Pangalawa siya at nandun si Tugawin, nakahanda ng at inaabangan na siguro yung uh, King of the Mountain, kaya dahan-dahan ang buhubungad. At si Pascual, dahil naiwan siya sa ahon, solo siya naghabol dito. Makakadikit pa kaya ito si Pascual ngayon sa ating uh, peloton dahil uh, yung ating grupo eh mga foreigner ang humahawak at naiwan nga itong si Pascual <laughs> kaya solo siya naghabol doon sa ating uh, grupo din. Iba talagang galawan dito ni uh, Pascual, ang uh, Eagle of the Mountain sa Tour of Luzon twenty twenty-five na kung saan eh, napakabigat din yung kanyang ginawa dahil uh, yung uh, solo breakaway. Siyempre maraming nagsasabi kay Pascual na hindi raw kagaya ni uh, John Navarra, pero magkakaiba talaga ang lakas ng bawat isang tao eh. Kumbaga kapag para sa'yo, para sa'yo talaga yan. Kumbaga si Navarra, dahil yung kanyang ginawa rin na solo breakaway, ito naman si Pascual, eh doon niya binanatan sa may uh, bungad. Kaya talagang tinuloy niya at sinaslim nga yung uh, unang uh, umusad sa ahon na. At humabol naman sila John Paul at medyo nagulat tayo kay Marcelo doon na dahil uh, medyo hindi makausad rin si Marcelo doon sa kanyang uh, ahon. Eh, climber rin si Marcelo at may pangrimate rin pero hindi siya makausad doon. At balik tayo dito sa may Tour of Friendship muna, White Mist, dahil ito <laughs> yung ating uh, laban. At Specialized Maverick, so handang umaangat o nag-aabang dito yung mga foreigner ng King of the Mountain. Pero si Togawe nandyan naman sa likuran. Tumutuloy na sila dito kaya medyo aatras na yung iba dito. Magandang abangan natin yung uh, King of the Mountain, kung sino ang kukuha dahil si Tugawin bumungad na rin siya dito. Talagang uh, binabantayan rin dito ni uh, Tugawin rin yung uh, harapan dahil uh, syempre eh kailangan sa patag, uh, kakain ka na dito para meron kang pang-ahon dahil kapag uh, ikaw eh nagutom, medyo mahirapan ka na. Ito si C J ng Quantum Rising. Siya naman humatak, malakas din ito. Kumbaga sanay ito sa gym <laughs> dahil yung katawan pa lang eh batak dito. At nandyan naman si Javier, nasa likod si Tugawin, nakakapit na dahil ang inaabangan nila dito yung ating uh, K O M. Dahil uh, bubungad na yung uh, dalawa eh. Kumbaga nakabantay na rin ito si uh, Javier na handang hatakin ito si Tugawin. Dahil kapag hindi dumikit dito si Tugawin sa harapan, maiwan siya dito, baka maipit, kaya nakabantay na siya at ito napuputol oh. Pinapakalas na ang mga Pinoy dito sa mga foreigner, mukhang babawian na sila dito dahil kahapon Mga Pinoy dito ang nagpapakalas sa mga foreigner ngayon. Sila naman ang bumabanat. Pero eh syempre ang mga Pinoy dito hindi yan magpapautak dahil uh, magugulang na talaga yan at bumabanat na naman ang foreigner dito sa harapan, no? Marso Dario habol na naman siya kagad rito dahil mga Quantum Racing. Bumabanat dito sa harapan si uh, Dominic Defles. Sinubukan niyang agwatan ang harapan pero si Mar dumikit kaagad, hindi niya hinayaang aagwat pa para hindi na sila mapagod. Uh, Specialized Mavericks at si Javiniar dito pangatlo na si Tugawin. Binuka dito ni uh, Specialized pero nakatutok na muna si Javiniar dahil ang uh, tinitingnan ni Javiniar dito yung matatansya rin nila yung Q M dahil nandito si Tugawin na handa ring rumimati sa likuran at hinayaan na muna dito na Specialized ang magdadala sa ahon para makukontrol na rito. At ito yung ha, peloton, no? Nagkakabanatan na sila, ubusan na to sila dito sa ahon. Nasa harapan si C J, napuputol na nga sila dito dahil tumutulin. Pero si Javiniar at Tugawin nakakapit na dito sa likuran. Nag-aabang na sila dito sa ating uh, King of the Mountain. Quantum Racing ang humahatak, nakadikit. At si Angel lumalabas na rin dito. Tinitingala na ni uh, Javiniar yung uh, Q M natin kung asan <laughs> kaya dahil mga foreigner dito, baka maipit pa sila eh. Eh, tumutulin yung uh, peloton kanina, medyo dalahan lang, umagwat yung tatlo dito sa harapan. Quantum uh, Specialized, pero si Javiniar dito naman ang magdodomestic kay Tugawin dahil umagwat na sana yung tatlo kasama si uh, Siki Pun. Specialized nasa harapan, banatan na naman yung peloton, talagang uh, agresibo na sila dito. <laughs> C G Nang nasa harapan pero si Javiniar dito ang humahatak sa grupo para dumikit. Dahil banatan na yung grupo eh. Kanina medyo bati-bati sila. Ngayon wala nang kaibigan muna siguro to dahil alam nila na kailangan nila yung uh, King of the Mountain, kaya si Javiniar dito ang nasa harapan. Siya yung nagdo-domestic dito kay Tugawin. Kailangan rin tiisin niya Tugawin dito yung uh, speed rin ni Javiniar uh, para hindi rin maka maiwan. Javiniar na ang humahatak. Baliktad na ngayon. Pinoy na ang nakabungad sa harapan. K O M, Angel umaangat rin, Marso Dario, pero biglang lumabas na itong si Tugawin, humahabol naman. Si Angel dito, Marso Dario, Tugawin, umagwat na dito, hindi nakakapit ang mga foreigner sa King of the Mountain. Binanata naman ni Tugawin dahil yung kanyang domestic ni, sa, ni uh, si Javiniar, doon siya ay nakakapit. At pangalawa si Mar at si Angel umagwat na. Itong si Mar nasa likuran na, kailangan tulungan Dito ni Javiniar, ito si Mar para aagwat sila ng tuluyan dahil na kay Mar nga yung uh, yellow jersey. Eh, kailangan lang ilalayo dahil bit-bit na dito ni uh, Javiniar yung kanilang breakaway dahil kapag hindi dadalhin dito, hindi makakawala itong si Mar ngayon dahil uh, patag na to. Kailangan tiisin. Talagang sacrifice na muna dito si Javiniar para hatakin itong si Mar Sudario dahil uh, mabigat din ang uh, maintain sa mga foreigner, lalo na kapag patag. Yung kanilang uh, speed, hindi sila bababa ng forty-five. fifty pataas, fifty-five, fifty-six, yun kanilang kanilang maintain. Yun nga lang, eh, kapag uh, may ahon naman, doon naman talaga sila babaklas, maiiwan sila sa mga Pinoy. At ito napuputol na naman yung uh, peloton natin dahil ahon na naman ang kasunod, kaya mahihirapan na naman ito sa mga dumikit at marami na rin tayo mga kumakalas. Pascual nag-aabang at ito naputol na at meron tayong uh, four-man breakaway kasama dito si Siki Pun at Angel kasama na rin dito sa harapan, Marcio Dario at Javiniar. At Siki Pun napasama rito at three in one ang ating laban at ito yung grupo natin. Specialized Mavericks ang naghahabol dito dahil umagwat na ngayong apat at si Tugawin nito humahanap na muna nga siya ng diskarte dahil naiwan nga itong si Jomar sa grupo. Kailangan idikit ni Tugawin rito dahil yung uh, one two rito sa G C nandito na yung uh, pangatlo ang <laughs> naiwan sa grupo. Kailangan dumikit dito si Jomar. Kaya magkailangan maghahabol rito ang uh, second group natin. At si Javiniar dito, uh, siya yung uh, nagdadala dyan. Napalit naman si uh, Marcio Dario, Angel at si Sikipon. Pasahero na muna siya dyan. Kailangan niyang uh, tutok na muna, tiisin niya yung uh, tatlong excellent noodles dito kung ano ang speed rin dahil yung uh, second group dito nagpapalitan sila dito na para dumikit din sa ating uh, breakaway na apat. Ito si uh, matangkad talaga to. Si uh, Dominic Defles, Tugawi naman ang pumalit dito sa paghahatak para idikit na yung kanilang grupo doon sa first group na apat dahil uh, naiwan dito si Jomar, ito yung pangatlo. <laughs> Kaya kailangan eh dumikit dito si uh, Jomar doon sa first group. Kaya si Tugawin dito, tinutulungan niyang hatakin yung kanilang grupo para dumikit. Napuputol na naman rito. Kailangan idikit to dahil matulin. Dahil patag to eh. Kaya matutulin talaga yung uh, apat rin natin. Tatlong excellent noodles rin ay nagpapalitan. Kaya ito, Specialized Mavericks, ang tuloy na ng sipa niya rito. Si fifty-six K P S ngayon, fifty-five. Napakabigat yung maintain sa mga foreigner. Pero kapag sa ako naman, doon naman sila Talagang uh, aatras, pero kapag patag, asahan nyo, uh, lalo na sa lusong. At Jomar, lumabas siya rito, Tugawin, talagang uh, agresibo na yung uh, second group dito. Nadidikit sa harapan para hindi na makakalayo, pero nahirapan din sila gawa ng uh, matulin eh. At saka banayad yung ahon kaya hindi sila masyado talaga nakakapuwersa. Nakakapuwersa naman pero hindi kagaya sa patag at saka lusong na ang tutulin eh, matangkad kasi kaya kaya nilang pumanay sa lusong at saka sa patag, pero sa medyo may ahon doon naman talaga sila ibabagal. At Tugawin, dinadala talaga niya dito si Jomar. Oh. Kumbaga kanina pa yung ginawa, ngayon nagbaklasan na naman yung uh, second group, napuputol na, Tugawin, tinitiis niya dito si Marcio Dario at may nakakapit rin isang uh, Quantum Racing pero nahirapan na siyang uh, kumapit pa. At si Jomar din hindi na <laughs> makakadikit rin dito. Matulin talaga yung kanilang maintain dito sa patag. Kaya kailangan babaklas. Pascual bumabanat na <laughs> dito. Galing sa ahon, lumabas si Pascual. Oh. Kumbaga nandito na si Jomar pero hindi pa siya makakadikit dito. Gawa na nga mabigat talaga yung kanilang uh, maintain. Hindi sila basta babagal lang. At ito na ngayon si Jomar dumikit na. Nawala si Javier, si Jomar ang pumalit at three in one muli na naman dito. At Angel lang humatak, Marcio Dario, Sikipon at si Jomar ang nasa likuran. Umagwat na yung apat, palitan rito ha. Kanina si Javier naman ang uh, nagpupursige. Ngayon ang ating second group eh, nagpapalitan na sila para dumikit. Kapag nagpapalitan sila ito at tiis lang talaga ang kailangan rito. Sabi dito ni Specialist Mavericks, palitan na muna tayo rito sa ating uh, grupo para dumikit tayo sa apat na breakaway. Kung magkapasahero na muna dyan ang mga Team Excellent Noodles dahil mga foreigner dito ang naghahabol ron sa ating harapan na first group na apat. Matulin talaga, kumbaga hindi nagmiminor ng forty-five, forty-six yung mga foreigner. Yung maintain nila ay fifty pataas, ganun talaga yung kanilang speed rin. Dahil uh, matatangkad eh, kaya kaya nila nga sumipa. Pero syempre ang mga Pinoy, uh, nakakalamang tayo sa ahon. Doon tayo kumukuha ng puwersa kaya maiwanan ang mga foreigner at tulong-tulong na talaga. Uh, dito yung uh, mga foreigner. Ito integrated, Quantum, palitan na sila para talagang uh, habulin yung apat na breakaway. At nasa harapan na naman itong si Dominic Deflis, napakatangkad, oh. Kaya matutulin talaga, uh, tulong-tulong yung harapan ng uh, peloton para habulin yung apat na breakaway. Pero nahirapan sila kahit uh, patag rin. Dahil siyempre galing sila sa ahon at dito sa patag, kailangan na muna sana nila magre-recover. Pero <laughs> yung mga Pinoy doon, matulin rin yung uh, kanilang maintain dahil uh, galing pa yan sa tour. Kaya batak pa yan, kumbaga may karga pa talaga yan. Uh, dahil ito yung kanilang stage ten.
At nasa harapan, Specialized Mavericks, sinyas ng palit siya dito sa likod pero hindi na makakapalit yung nasa likuran. Kaya bumungad, napilitan itong si Dominic Defles na talaga nga bubungad siya rito dahil handa at sana nila nga dikitan yung apat pero talaga nga mabigat na rin ha. At ito naman si Sikipon, grabe, napakalakas. Saludo tayo rito ha, dahil tiniis niya rito yung uh, maintain, uh, yung hatak sa mga Team Excellent Noodles at medyo nalulunod <laughs> ditong si Angel sa likod ha. Kailangan rin talaga ng hindi magmiminor gawa ng matulin yung uh, second group sa paghabol dito sa kanila. Kailangan eh, mas lamang sila ng speed rin doon sa second group dahil kung uh, mababa sila, aabutan sila at bumungad pa nga itong si Sikipon, no, para makontrol dahil kapag mga Pinoy nandun yung uh, speed na matulin kaya kailangan niya munang kontrolin para makakapahinga siya. Pero bubungad na naman si uh, Marso Dario dahil kailangan talaga niyang uh, lagpasan pa yung speed doon sa grupo dahil kapag babagal sila dito, aabutan. Marso Dario ang humahatak. Sak- kailangan mayroong magsasacrifice dito dahil kapag walang magsasacrifice dito sa four-man breakaway na tatlong Excellent Noodles, aabutan sila ng uh, grupo, masasayang yung kanilang breakaway at bubungad. Oh. Si uh, Sikipon talagang pirsahan rin niyang hinatak yung uh, kanilang breakaway. Uh, sinyas ng palit, Angel uh, at Marso Dario, Jomar at si Sikipon. Ito yung the four-man breakaway at malapit na tayo sa ating finish line at Marso Dario humahatak, si Jomar at Angel ang nasa likuran. Biglang inangatan ni <laughs> Angel sa likod kaya ito ay napuputol na sila dito dahil nakita na ni Angel yung finish line. Inangatan niya sa likuran at medyo hindi na narumimate si Marso Dario at pangalawa si Jomar, pangatlo si Sikipon ng Team Quantum Racing. Ang ganda nung kanyang laban, naubos si Mardon sa kakahatak dahil kailangan niyang pursahin rin dahil kapag hindi siya magsasacrifice, asahan nyo aabutan sila dahil napaka tangkad yung mga humahatak sa grupo. At rimatihan din dito, umagwat na Specialized Mavericks dito at Arnel Abes, Christy Aragon. Ito yung grupo. Grabe, tiisan lang talaga sa ahon. Lahat naman to sila eh mga napapagod rin, no? Ito, pero ang pinakamasaya talaga ang makatawid ka ng finish line, lalong-lalo na kapag uh, ikaw ay nanalo. At maraming salamat sa lahat ng mga nag-aabang lagi kay WhiteMix MotoVlog. And thank you, thank you, uh, thank you rin kay Sir Alex Bilan ng Team Excellent Noodles, sa lahat ng uh, buong Team Excellent Noodles. Thank you, thank you. Grabe yung kanilang laban. Tiis kong tiis at nandito naman si Sir Aljan ng Team Excellent Noodles.
Excellent noodles! Excellent noodles! Excellent noodles!